Kabuti na ito mga idol. Oh. Laki. Kainaman. Kainaman. Ano pa? Jackpot mga idol. Ayun oh. Medyo palaos na nga lang to mga idol. Pero ang dami nito. Jackpot tayo dito mga idol. Namumuti. <laughs> Panalo mga idol. Sulit na naman. Dalawang araw tayo nasa dagat. Ngayon pagkakataon ulit natin mamundok. Kaya ito, kabuti na naman tayo. Napakasarap nito. Tsaka libreng ulam talaga mga idol. <laughs> Jackpot! September, tandaan nyo mga idol. Panahon ng kabute. So ayan. Panalo mga idolo. Uh, nakakaalam ng pagluluto ng kabute. Ano bang paboritong luto nyo dito mga idolo? Napakaswerte talaga. Alright mga idol, simulan na natin kung paano ito kuhanin. May mga kalahig din ng labuyo dito mga idolo. Bago lang to. Hindi yan basta ano. Bagong kalahig ng mga labuyo yan. So, sa mga hindi nakakaalam pala mga idolo eh, ang content ko ay hindi lang pangunguha ng labong, ay ng <laughs> mga kabute. Random content ako mga idolo. Ah, mga galawang probinsya, galawang batang nineties, tsaka fishing, trapping, labuyo. Ayan mga idol, kung ano yung mga karaniwang ginagawa sa probinsya, ay ayun yung karaniwang ginagawa ko kaysa naman ginagawa ko lang at parang wala lang. Mas maganda yung na-share ko din sa inyo. Yan, minsan na-open yung iba, pero yung iba nakakaintindi, nauunawaan, nakaka-relate sila dahil ganito talaga dito sa probinsya. Napakadaming lamok mga idol. So kung gusto niyo yung mga ganitong klaseng content mga idol, pa-like, follow and share naman dyan. Ang dami nito mga idol oh. Isa, dalawa, yung iba mga palaos na, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito. <laughs> seventeen pieces. So, tignan muna natin. Ito, ito, ito. Ito pa. Yun, mga yung iba mga palaos na mga idolo, pero pagka malutong, mga ganyan tunog. Malulutong. Ito, kainaman. Pero pagka yan ay malambot na, ito mukhang alanganin na to. Ito pwede pa. Yan, ang dami mga idol. Sulit, kuhanin na natin to mga idol. Madami pa tayong pupuntahan, pero dito muna tayo.
Kung kukuha kayo ng kabute mga idolo, sa sanga, sa ilalim, para sigurado. Kapag hinawakan nyo dito yan sa tangkay, maaaring maputol dito yan. Kailangan dito talaga sa ilalim. Pakiramdaman nyo kung ano yung pinaka ano, kainaman, para hindi mabali. Sayang pagka nabali, napapakinabangan din yung ano niyan, yung mga tangkay-tangkay. Kainaman din yung lasa dun. Parang namamalengke lang sa gubat. Napakainam. Ito mga idolo, mukhang basa na. Ayan. So madalas yung dito kasi madaming punso talaga dito mga idolo. Ayan, kainaman, puro baklas. Puro baklas, puro bangas. Madalas ang kumakain dito mga idolo ay mga snail. Ito. Mukhang kailangan na kagad iluto nito kasi mga idolo, pagka na ano to, magkakaroon to ng uod. So tignan natin kung may uod. Wala naman mga idolo, malinis. Ayun, kulay pink. So luto na lang tayo niyan. Isang gusto pagka na-jackpotan mo talaga. Hahanap pa tayo sa iba mga idol. Madalas mga idolo nakikita sa mga punso. Kaya mas lamang mga idolo kung kabisado mo yung mga lugar, yung lugar na pagkukuha mo ng kabute kasi alam mo kung nasaan yung punso. Nasa paligid, minsan nasa ibabaw. Alright mga idol. Dito pa rin mga idolo yung pukyutan. Pinulot natin. Yung mga idolo, medyo humahaba na siya. Medyo humahaba na pero hindi ko lang alam mga idol kung may laman na yan. So, huwag natin galawin. Baka tayo ay madali, hindi tayo ready.
Kabute yung hinahanap natin. Hindi sakit. Meron pa rin dito mga idol. Kaso nga lang medyo palaos na to. Pero pwede pa. Tangkay ang mapapakinabangan dito mga idol, yung tangkay. Pwede pa yan. Ayan oh, laki oh. O, madalas nagkakaroon ng uod dito pag palaos na. Kaya kailangan pagkakuha mo ng ganito, linisan na agad. <clears throat> Tanggalin natin yung madudumi na to. Mamaya. Meron pa. Sayang, may snail pa oh. Alright. Meron dito. Yung iba talaga mahirap hanapin mga idolo kasi nakabaon. Bago pa. Sariwa pa to. Palaos na mga idolo, hindi tumatagal yung mga ganitong kabute. Nauunahan ng snail. Nauunahan ng snail. Kainaman. May mga uod na oh. Kita nyo yan. So hindi ko na kukuhanin to kasi mahahawa nito yung iba. Kaya kailangan masarap man, kailangan bitawan. Karaniwan talaga mga idol, nasa baba, nasa paligid lang ng punso. Alright. Alright. Hindi talaga nasisiro yung lugar na to. Ito. Tayo ng kabuti na to mga idol. Laki. Kainaman. Kainaman. Yun pa. Yun pa. May fried chicken na naman tayo. Ito yung kabuti mga idol. Sama niyo yung ugat. May snail pa. Kainaman oh. Mapapagpilian natin kung ano yung pwede natin makuha. Kasi yung ibang nakuha natin may mga uod. Pero ito, quality mga idol oh. Lutong.
Ako po, nadurog na. Nadurog ko. Nadurog ko yung ano. Oh. Hindi na ito pa. <laughs> Dali. Ay, may snail. Pa, ito pa. Nadali natin dito ang mga idolo ah. Jackpot to. Bali may mapapagpilian tayo mamaya kasi yung iba nating mga nakukuha may mga uod. Hmm. Quality. Economy and quality. Hindi natin ito kukuhanin mga idolo kasi laos na to. May mga uod na yan, mga ganyan. Nauunahan tayo ng mga ganito, mga snail. Okay lang yan. Parte-parte lang tayo. Nakauna ka lang. Eto na mga idolo, yung mga nakuha natin. Linisan na, ay pilian na lang natin. Kasi yung iba may mga uod pa. So, yung mga ganito, may bawas man pero malinis, pwede pa to mga idolo. Malutong pa yan. Kainaman. Ito, malinis. Kainaman pa to mga idolo. Titignan lang natin kung may uod. Pagka walang uod, laban na yan. Pero yung mga uod na yun, edible naman siguro yun. Kasi okay pa to mga idolo. Goods na goods. Goods na goods. Ha? Pwede. Meron naman yung iba, laos na. Sayang kung pinuntahan mo yung kahapon. Ang daming laos. Hmm. Puti oh. Kainaman oh. Yung, yung iba may uod.
Dapat pala pinunta ko kahapon.
Ang daming mga nasayang dun pare.
Hindi mo nakuha lahat yung malaki na yan. Dami sa may boulder na.
Apat lang. Nakakuha apat. Ito, kainaman. Goods na goods. O yung kumpara natin dito, nakakuha na din ito. Silipin muna natin yung kanya. Malinis na eh. Nalinis na. Ang dami talagang kabuti dito. Sulit na sulit talaga. Lagi nilang may pasalubong ulam.
Kainaman na to pre, libreng manok na naman. Libreng manok na naman. <laughs> Oh.
Yung napunta pala kahapon ba?
Kung napunta mo to kahapon, yung lugar na yun, yung pinuntahan mo, grado. Ang lalaki doon, mga nakat nakatumba lang. Ito may mga, pwede pa naman maku makunat pa eh, oh, kaso nga lang, ha?
Eh?
Lilinisan ko na lang mamaya.
Wala, sira na yan.
Ha?
Sira na. Yan ang kukuha ng mga ganyan sira na.
<laughs> May uod pero goods pa to. Hmm?
Hindi mo rin nakuha yan, no?
Doon ko rin nakuha to.
Marami ko pala nakuha dun.
Ito.
Ay mo, apat lang.
Apat niya, dalawang maliit, isang ano, dalawang malaki. Hmm.
Ah, di mo na ako dumiretso kanina.
<laughs> Lilinis mga idolo, uunahin natin. Sa paglilinis mga idolo ng kabote, um, optional naman, pwede mong kahit punasan mo na lang o kaya kaskasan mo na lang ng kutsara. Pero yung mga ganito, lilinisan ko, tatanggalin ko yung ibabaw. Ayan, para ka lang nagbabalat ng singkamas mga idol. <clears throat> Hmm. Puting-puti, parang singkamas. Napaka sarap talaga yan idol, putik na yan.
Sarap yan.
Oh. <laughs> Kung kayo napapanood nyo to at namimiss nyo na, ano bang paboritong luto nyo dito sa kabote? Kain naman ito mga idol, lalagyan mo ng ano, crispy, ano, crispy fry, turo ni Pinuno. Napakainam. Sobra pa sa lasa ng manok. <laughs> Alright. Kainaman, napakasimple lang na paglilinis. Optional, pwedeng hindi. Pwedeng linis din. So ito, <clears throat> tatanggalin lang natin mga idolo yung mga scrap niya. Pero yung katawan niya hanggang dito pwede pa yan. Kainaman yan. Ito, tanggalin na natin yan. Pagka mga ganyan may mga parang butas-butas, tanggalin na yan. Yan, kainaman na yan. Tapos tatanggalin lang natin yung <clears throat> hmm, tuklap-tuklap. Hmm. Ito. Tanggalin natin, scrape lang natin. So napakasimple lang mga idolo ng paglilinis ng kabote. Napakasarap pa, napakainam. Alright, like, follow and share para legit.